When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Hi guys! Hi mga lalabs! Good morning! Ayan, magluto tayo ng tinulang manok na kasama ang ito dito, papaya guys. Kay mahal man kay sayote, so papaya na lang tayo ngayon dahil ang mahal ng sayote. Ayan, balatan na natin yung papaya. Mahal kasi sayote guys, kaya papaya lang muna. Masarap din naman ang papaya sa ano, tinula, diba? Pang ano na to guys, pang lunch na to. Kasi late nagising no. Kaya diretso na luto lunch. Dalawa kasi maliliit. Buti may natira pang konting olive oil.
Daghan kay sabaw guys. Tinula talaga guys, ang daming sabaw. Mga bata kasi magbahog sa kanon. Ayan. Lapit na maluto. Hmm? Wait mo na, may cooking pa mami. Mami's cooking. No, no, no. Ah, may, ah, kay mami phone daw yan. Ate Aging, oh. Ah, may A B si mami. Thank you. Thank you. Ay, magandang video. Nagising na ang bebebe guys. Gising na siya. Ayan na yung ating papaya. Luto na to guys. Ayan. Butang na to ang ano, sili para humot, mabango. So, ayan na. Tinola natin for today. Luto na. Yan lang ang gulay guys kasi walang malunggay. Summer na kasi, namatay ng mga malunggay. Psst! Nashoot! Yung gising na baby. Oh, diretso na sa ibi-ibi. Wala pa nga sudlay. Wala pa sudlay.
Yummy!
Ging, ayos yung buhok, ging. Hmm, mamaya magdula naman na siya dire guys. So, pang ano lang yan yan, pang booster lang yung ibi-ibi niya. Mamaya active na yan. Hugas na ng plato guys. Kasi tapos na magluto.
Saglit guys ha.
So ayan mga lalabs, tingnan nyo medyo maluwag kami sa paggamit ng tubig guys, no? Sa paghugas, sa kuryente namin, medyo maluwag kami kasi yung renta namin sa bahay, kasama na yung ilaw at tubig. Eh, dito kasi sa Oman, yung mag, kung makakuha ka ng ganong kontrata, napakaswerte mo na. Kasi dito ngayon, ang labanan is load, load yung ilaw at tubig. So kung hindi ka marunong magtipid, maano ka, yung magagastusan ka kasi mahal din yung mag-load ng ilaw at ano sa ilaw at saka sa tubig. Pero hindi naman kami umabas, umaabuso din kasi si Daddy ayaw na ayaw na umaabuso kami. Pinapagalitan kami guys. Yung ano, kailangan pinapatay yung A C, yung aircon, papatay ng ilaw. Ayaw niya yung mapunahan kami ng may-ari ng bahay na umaabuso kami porket binigay na nga na free yung kasama na yung ilaw at tubig sa renta namin, di ba? So ayan naman, siyempre nakakahiya naman no kung parang ano na umaabuso ka naman. So yun lang guys ang info ng aming ano status dito sa pagtira namin sa bahay na ito. Pero alam nyo ba guys na yung tubig na yan sobrang init? <laughs> Ay hindi naman yung ano, siyempre nasanay na kami no, so kinakaya na lang namin yung init kasi summer na ngayon. So yan, may, kaya bilis-bilisan mong magbanlaw oy kasi yung kamay mo wala na, nababad na sa init ng tubig. Yun, yun guys ang ano labanan dito. Pagka ano, tag-init. Napakainit ng tubig kapag maghugas ka. Kaya yung iba dito guys, lalo na yung mga kasambahay, nangalata yung kanilang kam- kamay. Ano ba yun na nagkaroon sila ng allergy ba, parang eczema. Kawawa sila guys, uy. Kasi hindi nila ano ba kaya yung tubig dito. So yun ang anong problema dito, yung tubig kasi matindi yung chlorine. Sa awa ng Diyos guys, nasanay na din ako sa tubig dito. Noong unang ano ba, dating ko dito sa Oman, siguro mga isang taon din akong nagdusa sa eczema. Eczema ba tawag doon?
Hi guys! Good evening! Nandito kami sa park, sa harap ng ministry area. Yan, ministry area yan dyan. Sa kaba ng ministry area. Kasama namin sila Lablab, sila Brian, kapatid ko, and then sila oh.
Tapos si baby na makulit, nandun oh, nangilog og ano guys, nangilog siya kanang scooter. Alam mo lagi siya kurik uy, gipahiram lagi siya. <laughs> Gipahiram siya guys oh. Ging, gipahiram lagi na siya ging. Asus oh, lagi siya ging, pati jud yung paningkamot. Di jud siya mo ano guys, muhunong hindi niya magunitan ang iyang gusto na ano, ano to na po siya sa, sa other scooter. Oh, wala ba siya pananghid? Pahiram lagi na siya. Asus. She, you don't know how to ano to ride that one. Asus. Say thank you. Yay! Okay, go. Go. Asus guys, ala pating lipaya sa bata. Pating lipaya sa bata. Ano siya guys, oh. Hmm. Hmm, nap na, nap na. Asus, asus. Sakay pa siya, ging. <laughs> Di pa man taon siya kabalo, oy. Oo, sus, sus. Lala, sus, paling kamot siya diha. Oh, ate will, ano, ate will ride. Hmm. Okay, go. Hulog, gani karong kangkay. Ala. <laughs> Kaluoy, wala mo siya gamit. Di namin dala yung kanyang, ano, bike. Hmm. Di pa man po siya pwede na scooter. Good oy niya. Gusto na jud siya mo ride og scooter. Hmm, may gani mga butan ang mga bata na Arabo. Gipahiram siya. Gipa-ride ride pala siya, gipa-ride. Lato na na siya guys. Dako kay siya na ano guys, area na park. Wala lang suga ang na ibang park. May batang naglabaklay oh, chinilas. Love. Murag siya kurik oh. Una-una pa siya kanang kuan. Sakay. Oh, tora siya oh. Nauna pa siya sakay. Uy, ngit-ngit man.
Dito guys, so may ano, may fountain. Hmm. Wala lang ilaw kaya hindi masyadong visible. Pero ang haba niya, oh, sus, para siyang isang ano, isang linya ng swimming pool. Yung pang ano na swimming pool, yung pang uh, sports. Ganon siya kahaba. Ganda. So yan na yung highway, kahabaan ng Sultan Qaboos Highway. Sa tapat niyan yung Al Khuwair, Al Khuwair Service Road. So nandito ito sa tapat ng Al Khuwair Service Road. Yan yung mga ministry area yan dyan guys. Yan. Ang Ministry of Health doon sa dulo. Pag nag-renew kami ni Daddy ng health card namin, doon sa dulo, ang Ministry of Health. Doon pa ata, pa sa pabanta doon, mga Ministry of Housing, man, ito ata dito. Tapos Ministry of Health doon. Doon kami nagre-renew ng ano, health card. Ala, bisag, bisag unsa na lang yung sakyan guys. Ala, kaluoy sa bata. Ala, kaluoy sa among bata, oy. Wa <laughs> Thank you. Thank you. Oh my God. Oh my, pati yun yung Jesus. Ipasakay po siya, oy.
Hoy, mga anak na oh.
Oy, tanawan ninyo yung bata. Uy, yung bata, wala na. Asus, gana. Asus.
Wala, oy, inyo anak oh.
Uy, tama na. Ala, wala, kidnap ng bata. <laughs> Nindot kay lang scooter, love, no? Pila kaya na nana?
Tulog na ron.
Ala! Mga ano yan sila, guys. Umani. Mga gwapa, no? Gwapa sila.
Asa pamilya na nak?
Dito ata.
Wala sila mama, ilara tong dito.
Ah, gikuyog sila sa ilang amo, amo, ami nila, ami. Na.
Na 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 na
Di ilagay gyud siya mo, mo hunong, di siya pasakyon.
yun na na nagtali akong likod yun na na
Uy, tara na kay ang bata ba?
Pero na gani kawaligo.
Manguli na mi guys. <laughs> Init na kaayo. Ang bata dili man gud mohunong og sige ride ride sa mga ibang bata niya. Ano na ba? Init na kaayo iyang kuan, pawis na. Nya bisag kinsa na lang iyang kuanan kanang sakyan na mga rides. Ah, dara day sila. Init kayo eh.
Daghan kay sila dala scooter. Tara sila guys, oh, kana. Nagdasal. Nagdasal yung kanilang uncle. So, yun lang ang ganap namin. Bye-bye na kami. See you po again. See you another vlog. Hi guys. Ayan, gabi na dito guys. Alas diyes na. Nandito pa rin. Nakadikit pa rin sa akin to. The whole day nakadikit. Kung hindi ako magtago, hindi ako makapahinga sa kanyang sa kanyang kakulitan. So every time na makita niya ako, ayan, nakadikit na ng bata. Hmm. Mawala lang ng konti, mamaya babalik na naman. Ate Lala is there. Oh, drink water. Nagkain kasi yan ng ano, cake. Huwag mo ituwad.
I don't wanna be the chicken.
Hmm. Ay, not that one. Hmm. Ambisyosa. No, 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 no. That's for Ate Lala. That is for Ate Lala. Yeah, you drink your water. Gusto niya niyang mag-glass, guys, oh. Gusto niya mag-glass. Ito, ito, ito. Gusto niya. Malamig pati ito, oh.
How do you do this?
Tingnan mo. Tingnan mo ang kakulitan niya, ha. Di tayo titigilan. Babay na ikaw, oh. Babay na vlog. Nag-watch kami ng cartoons. Hinaan nga natin yung T V natin, be. Nandit, nandun na to sa kwarto nila, eh. Lumabas na naman. Kasi alas diyes na nga, patulog na. Lumayas na naman siya.
Oh, I see what we gotta do.
Babay na, babay vlog. Uy, babay na vlog. Ah, wala na jud siya. Ano naman, naman, di naman, di naman mamansin. Babay na vlog. Yan guys, babay. Yun lang ganap namin guys today. Wala man lang ano, same routine pa rin. Haba na ng hair ng aming baby, ah. Taas na kayang buhok guys, so. Wala pa jud ni naputlan. Bangs lang naputlan ani. Oh, haba na ng hair baby. Ang mata to sa T V. Mata to sa T V. So yun lang guys. Bye-bye. Next time again. Kasama aking baby alaga ko. Summer na ngayon guys. Summer na kaya si Ate Lala palaro-laro na lang dyan sa ano, laptop, yung mga online games. Kasi summer na, wala nang pasok. That's all guys. Bye-bye again.